Doon may isa nagagaling kayo ng dalawa oh.
What next? Vinegar or drink?
Yes.
Vinegar?
Ready drink and ano, vinegar.
They do it like that or what?
Akyatin mo siya.
Hmm.
Uy.
Muntik na makagat ni ni Tamong yung itlog.
Yung ano?
Yung itlog.
Stew ah. Isang itlog.
Itlog ng ibon.
Lumagay galing dalawa sa basra dyan sila ng tambol.
Ah, ito ah. Sama sa amin. Wala.
Sama ko ako niya.
Uy, pama.
Hindi, L, L yan.
Ano bang naipit?
L.
Kuha mo sardinas.
Hmm, tsaka L, L yan, oo. Si L, L yan.
Ayun.
Oo. Hmm.
Tapos ano tayo yung
Yun ang ano, akong kwenta.
Alis ka dyan. Hindi kami.
Mama, yung galama.
Kuan ba akuan lang. Unom kayakot.
Sumbong na ako agad.
O kuan, nang wa man mo nang nananghid ako mangutang daing mo mga palautang.
Wala ko daw, bariya. Wala ko bariya. Naipon sa dalaw mo na.
Eh sunod adlaw nga nangayo sa kuan mga nangayo barya ingko wala koy.
Ay, bariya. Nangay mga alibubot ko.
Sus, Ginoo ko nga ang gipangayo mura ra bag unsay giadto.
Ngayog mga alibubot, wala ko bariya. Gamay lang gad.
Na eh siya, nganong naabot man nag two hundred kapin nga. Unom ra kayakot, ingon ko, palit og bugas. Og tinapay.
Kawan.
Oh, ito imo ha, wala ha.
Yeah.
Sa nangutang niyo mga sudan.
Suka,
Hoy! Nangutang mo kay mo mga bagag na oh.
Bali, wala, may kasir.
<laughs>
Ang sa rason mo dito.
Ay sila, nag nagduwa pati sila sa ano, doon sa balon. Sa dagol, sa dagol sa ano eh.
Tingnan Gani oh.
Balon?
Sa
Doon sa balon.
Balon?
saan nga balon?
Doon sa tuo.
Balon ba?
Kanina pagpakala ko sa baboy.
Balon?
Kaya pag abot ko din, musulod ko, ang duha, unsa tong dalawa ko ah.
Nunoy, sarado niyan.
Ah, ladan kami ko.
Sama dong nunoy.
Mama, ladan kami ko.
Hala. Hoy, may malaking ahas doon.
Oo nga, nag-ahon.
Sige, sunod. La, likusan na Jud mo. So nakita.
Laglag lagi doon sa balon. Ay, iwan ko lang.
Di man kay mo adto dito si G si G R. Kay ang ahas sala sige.
Wala mga bata.
Adto mo dito. Kaunon pa mo sa ahas ni ahas do.
Sabi niya daw, baboy daw.
Nag-try siya ng tuba.
Baboy!
Baboy.
Baboy!
Oh, may baboy daw doon.
Baboy? Ay baboy, dili ang ahas. Ay doon sa taas sa baboy may ahas doon nagbantay sa baboy. Si G Mark.
Wala.
Wala. Nakita mo wala.
Naa, nandun sa taas, sa atip.
Wala.
Oh, nagtago.
Huwag na ikaw punta doon na. Huwag ka magkulkol.
Tao tununta.
Ha?
Tao nunta.
May
Tay.
Ang tao yung nagpunta doon.
may tao?
O.
Oh.
Sinong nagpunta doon na tao? Baka nakawin yung baktin ko.
Baboy.
Yung baboy ko.
Sinong tao yun?
Ngayon ba akong baboy?
Ay, hindi magnakaw ng baboy.